one thousand peso challenge sa isang food court stall sa Makati. Kami ang EATsplorations. Samahan niyo kaming kumain at gumala. Let's go!
Hello mga ka-eats! Andito kami ngayon sa STONS sa Food Choices sa Glorietta. Aalamin natin kung anong mararating ng one thousand pesos.
Sa bungad pa lang ng Food Choices sa Glorietta four Makati, makikita nyo na agad ang STONS na sikat sa kanilang steaks at onion rings. Iba't ibang klaseng western food din ang makikita dito mga ka-eats. Ito ang kanilang mga menu items. Pakipost na lang po kung gusto ninyong makita. Parang katabi sila ng Angel's Burger kung di ako nagkakamali. At yan yung mga pictures na talaga nga naman nakakatakam mga ka-eats. Yan yung total namin. Ano-ano kaya ang mga pinagbibili namin. Tumingin-tingin muna tayo dito sa Glorietta at ang ganda ng kanilang mga displays dito mga ka-eats. Medyo may pa-timelapse muna tayo habang naghihintay sa ating pagkain. At hello sa mag-iina ko. Ito na yung kanilang buzzer na tumunog na agad after ilang minutes lang. I-claim na natin kay ate at yan na yung mga in-order namin. Hello kay Bini na excited ng kainin. Itong onion rings na six inches tall, meron din silang foot long tall niyan mga ka-eats, diba? Ang laki. Ito yung kanilang smash burger na two hundred thirty pesos mga ka-eats. Mukhang nakakabusog nga. Tapos garlic steak noodles for only three hundred nineteen pesos. Ang dami rin palang steak nito. Tapos yung Loco Moco na parang burger steak pero Hawaiian style kasi may itlog at yung gravy sobrang dami. Cheers muna tayo mga ka-eats. Ang lutong nung kanilang onion rings. Grabe, wala akong masabi at pwede kayong pumili ng flavor. Sour cream yung pinili namin, lasang-lasa naman at nakadikit talaga yung powder. Ang panalo talaga dito yung coating na malutong talaga. Tapos yung onion nila, malalaki rin yung slices. Kita nyo naman yan mga ka-eats. Next na kakainin natin is yung kanilang smash burger. Medyo manamis-namis yung start dahil sa kanilang caramelized onions pero parang medyo meron may konting anghang ng konti sa sauce. Nung sa start, nagustuhan ni Bini, pero nung huli na, sabi niya medyo spicy na daw for her. Sa, para sa amin naman ni Bianca, masarap siya at yun loaded din ng mga toppings. Ito naman yung Loco Moco na naging paborito ng kambal. Malasa siya, well-seasoned at ang sarap nung kanilang gravy. Yung egg, nako, crispy to the edge at perfect talaga nakasama ng burger steak at yung kanilang rice. Ito namang garlic noodles, nako, panalo yung steak mga ka-eats. Yung noodles, medyo on the saltier side siya for us, pero yung steak, kala namin una dry pero perfect pala yung pagkakaluto. Winner na winner siya, lalo na kapag pinagsama nyo yung garlic noodles at yung steak sa iisang kagat. Parang ganyan lang. Ang sarap niyan. Sulit na sulit na for three hundred nineteen pesos mga ka-eats. Paki-comment kung ano ang kaya ninyong pagkasyahin sa one thousand pesos dito sa STONS. Until next time, bye-bye!